Yun. Sabi nila guys, masarap daw yung niluluto mo kapag gamit mo yung Pryce Gas. Ayan. So, nung una hindi ako naniniwala eh, pero nung gamit ko na yung Pryce Gas, totoo nga, <laughs> ang sarap ng niluluto natin. Yun oh. Ang sarap ng pagkain, siyempre. Yun. So, bangus po yan guys. Prito lang po tayo kasi may gulay na tayo. So, yan parang pang ano natin, pang appetizer natin kumbaga. Then meron tayong sausawan na suka na merong sili. Yun, mapaparami ka talaga ng kain ng kanin yan guys. Yun oh. So, kompleto ko dito sa bahay. Meron akong power kalan. Yan, meron tayong 11 kg yung yun oh, ginagamit natin yan. So, syempre guys, investment na rin para at least ito, pwede natin gamitin to. Halimbawa, mag-outing tayo, kakain tayo sa labas ng bahay, <laughs> pwede natin dalhin to guys, o di ba? Ayan, kakain tayo kung saan saan. Pwede natin bitbitin kasi meron siyang dito ano, parang handle, pwede mo siyang bitbitin. Tapos guys, mura lang magpa-refill. Yan, minsan 320, minsan 350. Ganun lang yung mga refillan ng dito guys. At matagal naman siya maubos. Ayun. Oh, di ba? Tingnan niyo man niluluto natin, no? Ang sarap ng niluluto natin, guys. Nakakaumay. So kung gusto niyo mag-order nito, pwede kayo mag-direct PM sa akin. Text kayo, tumawag kayo sa 0923-979944. O di kaya tumawag kayo dyan, no, sa hashtag 98000. Yan, libre yan guys, wala kayong babayaran. Yan, nagkakahalaga lang po yan ng 1,480. Kompleto na po siya. Yan, brand new pa. O, di ba? Kaya guys, PM PM na. Patok to sa mga nagnenegosyo, sa mga mayroong fishball, yan, nagluluto ng banana cue, pwede pwede po siya. Ayan, oh. Lapit na maluto.